Kini nga video para ni sa mga driver, sa mga biyahedor. O na ako'y itudlo sa inyo. Sa sige ninyo biyahe, di man gyud maiwasan nga naay mag-checkpoint nga mga amigo nga LTO or highway patrol. Unya sa inyong tan-aw nga maipit mo sa checkpoint, di ba? Dili man mo moagi mo. O na ako itudlo sa inyo para safety mo o dili pod mo ma-violation. Sa panahon nga mohunong mo, example na ay mag-checkpoint dito nga area. Dito kana. O di ba mohunong man mo dinhi nga portion sa ako gi tindugan kay mahadlok mo nga maparahan or mahadlok mo kay na checkpoint lagi. Ang inyong buhaton ana, mga idol, kay mohunong man mo, make sure nga ang inyong pagka-parking sa inyong sakyanan dinhi gyud gawas kini, di ba? Kini nga linya. Kinahanglan gawas gyud dinhi ang inyong sakyanan. Dire, dire gyud gawas. Example, pareha na ani nga pagka-parking ba? O ingon ani nga pagka-parking. Mao na siya ang proper, di ba? Gawas gyud sa soldering. Oh, mao na siya ang proper nga pagka-parking kay kung dili ninyo na buhaton, kay kung ang inyong example, kung ang inyong kining ligid unya naa diri sulod sa kuan, diri sulod semento. Inig human ana checkpoint sa mga LTO or highway patrol, pwede ka mo ana nga anhaon og isyuhan ka mo og ticket or TOP sa inyong violation nga obstruction to traffic or illegal parking kay wala man ninyo maparking og maayo ang inyong mga sakyanan. So mao na siya, mga idol, ang tips nako, advice, friendly advice, friendly tips nako sa tanan nato mga amigo nga mga motorista.